Guys, so yun po, andito na tayo sa bahay ni Kalingap Rab. At ngayon po, madumi na naman ang sasakyan. Ito ang pinaka ano, masamang taon sa ano, pag ano na, pag maulan na, halos every other day kailangan maghugas ng sasakyan. At least, kasi sobrang putik halos naman, putik lagi. Ayaw ni Kalingap Rab ng madumi. Yan po. Ako tayo. Oh, si Ate Nelia, shout out. <laughs> Darius, shout out, Darius. Darius, Chris, bago ka, ano, shout out muna. Darius Matubang, shout out. <laughs> Ako po tayo ng ano, ng shampoo. Sa kotse, shampoo na pala. Pang sabon. Tapos, ito po, kailangan natin ito. At ito rin. Tapos, kukunin tayo yung timba. Tapos, saka itong timba. Timba. Kailangan. Ano, daily routine namin. Ate, ako na. Kailangan na. We're ready. Ready na tayo sa ating mission for the day. Ito na po. Just! Ano? Anong problema? Nauhaw ka? Namin, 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 naman. Very good. Charan! Napakalinis, no? Napakalinis ng ating sasakyan. Ito po mga pinagtatapan nila Brother Jose at David Vlogs. Sasakyan. <laughs> Ayan po mga dumi. Ay, linis talaga. Linisin po natin yung lahat. Ganyan kalinis, lalo na pag tag-ulan, ganyan lagi kalinis. Kasi mapuputik lagi ang pinupuntahan namin. Tara na, let's go. Salamat po sa ating cameraman ngayon, si Kuya Vlog.
Yo!
Shout out, subscribe niyo po yan. Kaya po ito ang gamit ko ngayon kasi wala po tayo dito yung pansumbit. Kaya minamano-mano ko po. Kaya okay lang po ito kahit ganito lang. Sipag naman tayo.
Pang ano, panlinis ng sasakyan. Mabilis po ito makatuyo. Kaya kung makikita nyo dito, maganda na. Kasi po ako lagi nauna dito sa umaga karaniwan. Kaya siyempre sayang man yung oras. Kaya inuuna ko muna maglinis na agad. Sipag. Ayan. Ayan po. Mga iniipan namin. Ayan. Ito, kung wala nang nakalaban. Ito.
Yan yun, putik.
Oo, lilitikan.
Kasi pag napunta mo kayo sa mga bundok, bundok.
Hindi maiiwasan yan eh.
Hmm?
Hindi maiiwasan. Siguro kailangan na natin ng carpet na ano. Ayun sa ano ba guys, sa doormat.
Ah, doormat.
Oo, kailangan natin ano. Ano nga. Parang, parang bata ka na gano'n. Sobrang linis.
Alin?
Malayo ko ano. Konti na lang. Malapit na. Konti na lang. Ito na ito. Tapos na to. Oh. Yung iba lang. Parang hindi kailangan. Ah, kailangan yan. Tago natin loob.